Hello mga kababayan. So guys, nitong nagdaang bagyo, no, na si Carina, ito yung chance na maipakita ng mga elected officials natin ang kanilang tulong at malasakit para sa kanilang mga nasasakupan. Tapos nakita ko dito sa YouTube, no, si Mayor Honey Lacuna eh nakasakay sa fire truck. Ang alam ko fire truck yun na. Tapos ini-inspection niya, tapos binisita niya yung mga daan siguro sa Tondo, no? To the point na may baha, di ba? Eh lumusong pa siya dun sa baha para sabihan yung kanyang mga nasasakupan na pumasok ng bahay, pumasok ng bahay, no? At huwag dun sa kalsada. So, kumbaga man, nakita ko, syempre yung baha, ang dumi nun, di ba guys, no? Eh, lalo na sa Tondo. Pero syempre lahat naman marumi. Pero alam naman din natin na ang Tondo marumi rin talaga. Kasi ako guys, lumaki ako sa Tondo, sa Mary Johnston Hospital ako pinanganak. Simula pagkabata hanggang 17 years old ako, talagang dun ako, no? So, sanay ako dun sa lugar na yon. De, nakita ko, lumusong siya sa baha. So, para sa akin, no, yung sinasabihan niya yung mga tao na pumasok ng bahay, no? Siya, naglalakad siya sa may baha. Para sa akin, kung tutuusin, pwede naman na hindi na lumusong, no, sa baha si Mayor Honey Lacuna. At ay pag-instruct na lang niya, no, kunyari may megaphone na pasok, pasok kayo dyan, ganyan, ganyan. Kasi hindi na sana siya bumaba. Pero dahil nga, kumbaga man, matindi ang labanan nila ni Isko, no, sa pagka-mayor, no, mayor, no, sa darating na halalan, eh, ayun na nga, syempre, si Mayor Honey Lacuna, na double yung effort niya. So, kumbaga man, imbis na hindi na sana siya dapat bumaba, eh, syempre, bumaba pa siya para maipakita talaga na ano siya talaga yung hands-on sa pagtulong, no? So, dito, no, syempre, dahil ang alam ko si Isko rin tumulong kasama yung anak niya. So, dito, nakikita natin yung challenge, no, na paano mapiplease ang mga botante ng Maynila na halimbawa si Mayor Honey Lacuna, pinadama niya yung kanyang malasakit, no, nitong bagyong Carina. At yung si Isko naman, challenger, dating mayor na tumakbong presidente, no, natalo. Tapos ngayon, ang alam ko dati sabi ni Isko, ayaw na niya sa politika, no, papahinga na siya. Pero kabog-kabog mo, eto, Gusto nang mag-mayor, no? Dun sa siya pa naman ang nag-endorso kay Mayor Honey Lacuna na para iboto ng mga Manileño, no, bilang mayor nila. So dito, ang mangyayari nito guys, parang magkakaroon tayo ng showdown, no? Ang isipin nila sana ng mga Manileño, no? Para sa akin kasi guys, ano, kung ako ay taga Maynila, no, bibigyan ko na lang ng chance si Mayor Honey Lacuna na tapusin ang kanyang, kunyari gusto niyang kumandidato ulit, no? Pagbigyan na maka second term pa si Mayor Honey Lacuna kasi kung tutuusin guys, yung 3 years naman, eh hindi pa yun enough, no, para ma-accomplish yung mga gustong ipatupad, no? Pero syempre kanya-kanyang ano yan, manok. Pero para sa akin kasi, si Isko, talagang nag-ambisyon siya agad na maging presidente, no? Inuna niya yung ambisyon kaysa yung paglilingkod sa mga Manileño. Para sa akin talaga, hindi naman talaga mahal ni Isko ang Maynila. Kasi kung mahal ni Isko talaga ang Maynila, no, na diyan na siya lumaki. Nagsimula siya bilang kabataan, naging councilor, vice mayor, di ba? Kung talagang mahal mo ang Maynila, hindi mo yan iiwanan muna nang hindi tapos yung iyong proyekto o vision para sa Maynila. Pares na lang ni Mayor Vico Sotto, no? Kahit na marami ay siyang, alam naman niya na marami humahanga sa kanya, no? Sa kanyang pagiging mayor ng Pasig, no? Pero hindi siya yung kumbaga man tumalon na parang gusto na niya maging senador. Ito yung last term ni Mayor Vico Sotto bilang mayor ng Pasig. Kumbaga gusto niya munang i-accomplish lahat hanggat maaari dun sa hanggang sa ika-third term niya yung pangarap niya para sa Pasig. So ibig sabihin ko, si Isko, nag-ambisyon siya para maging presidente, di ba? Hindi naman niya inalintana talaga ang Maynila. Kasi parang bahala na kayo dyan, basta kung baka pwedeng makasilat ako, malay mo matsambahan, maging presidente ako. So, kumbaga man yung pagbalik ni Isko, kasi bigo siya bilang presidente, no? Pero kung mahal talaga kayo ni Isko, hindi kayo iniwan. Tinuloy niya talaga yung ikadalawang termino niya hanggang sa tapusin niya ikatatlo kung gusto pa niya, para maipatupad niya yung pinakalayunin niya dyan sa Maynila. So, sa nakita ko naman, no, parang nagta-try hard, sabihin mo na, kailangan talaga maging trying hard eh. Lalo na kung halimbawa yung kalaban mo, halimbawa si Isko, no, eh, naging mayor na, no, syempre kahit paano, may nagawa na rin naman siya dyan, tapos plus yung kasikatan pa niya. So, yung effort Mayor Honey Lacuna, talagang magiging masasabing dapat siyang mag-try hard pa, no? Pero ako, binibigay ko lang yung thoughts ko sa inyo, no, na bigyan nyo pa si Mayor Honey Lacuna ng ika-second term niya, no? Kasi, sa tingin ko ha, pag binigyan nyo pa, syempre, lalo na may nalalabi pa naman taon halos, no? Dahil sa Mayo pa naman sa next year ang halalan, no? Sa tingin ko baka gawin na ni Mayor Honey Lacuna yung pinaka-best niya. Tapos dahil alam niya na may nakaamba pa rin mga ano talaga sa kanya, competition, challenges na gustong maging mayor din. Baka sa second term niya, maipatupad pa niya yung mas best, mas mabuti, no? Hanggang sa, ayun na nga, ma-accomplish niya kung ano yung pinangarap niya sa Maynila. Pero, ang ano lang kasi, hindi pwedeng kikilos lang tayo kung may ano, challenger, di ba? So, kayo na lang taga Maynila, mga Manileño, ang mag-decide, no? Ang tignan nyo mga guys, no, yung performance nung inyong gustong maging mayor, no? Naranasan nyo silang pareho, si Isko, saka itong si Mayor Honey Lacuna, no? Pareho nyo naging mayor yan. Mag-decide kayo, no? Huwag yung kung sino yung sikat, no? Yung intindihin nyo kung ano yung naibigay na sa inyo, no? Naibigay na, hindi yung pinapangarap pa lang ibigay, ah. Naiparanas na. Sabihin, nagawa na para sa inyo. Yun ang iboto nyo. So, yun lang guys. Dito na ako and blessings, blessings everyone. Bye!